Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Ako po si Romeo Matac Jr., kasama nyo dito sa espesyal na pagtatanghal ng aming live feed dito po sa Marinduque News Network. Nandito po kami actually sa Kusina sa Plaza kung saan ay kapiling at kasama po natin ang isa sa ating kababayan na minsan po ay naitampok na natin ang kanyang buhay sa isa sa ating mga programa sa Marinduque News. At the same time, isang kababayan natin na talagang ang puso ay para rin sa ating mga kababayang Marinduqueño. At the same time, hindi nakakalimot sa kung saan yung kanya pong pinanggalingan. Ang tinutukoy ko nga po, walang iba kundi si Miss Mirriam Scott mula po sa Bayan ng Gasan. At alam niyo po, natutuwa po kita dahil minsan po ay nanawagan tayo sa Marinduque News. Dahil wala po kasi dito ang Managing Director ng Marinduque News, kaya kinatawan ni Sir Santino at bilang isa sa mga naging dahilan kung bakit may ganitong mahalagang donasyon ang ating kababayan na si Miss Mirriam Scott sa pakipagtulungan sa Rotary Club of Burwood sa Australia, sa Sydney, Australia.
Sydney, Australia.
Eh, ako po ay ang naging kabahagi para po dito sa live feed na ito. Alam niyo po, sabi ko nga kanina, eh, minsan pong nanawagan ng kanilang grupo doon sa mga individual na gustong tumulong at gustong tugunan at suportahan ang Marinduque News Network para mas maging mas marami pa silang maabot ng mga kababayan at tuloy-tuloy ang kanilang serbisyo publiko sa pamamagitan ng paghahatid ng mga makabuluhan at komprehensibong balita para sa ating mga kababayan. And true enough, napakabuti po ng Panginoon sapagkat si Miss Mirriam at ang Rotary Club of Burwood ang tumugon para po sa panawagan na ito. Kaya naman nandito po tayo, sobra-sobra ang ating kagalakan at kasiyahan sapagkat dala-dala na po mula po sa bansang Australia, sa Sydney, ano po, ang regalo, maagang pamaskong regalo para sa ating Marinduque News Network. Alam niyo po, bagamat ito i-donate sa Marinduque News Network, pero pretty sure, yung mga taga-suporta, yung mga nanunood nating kababayan ang makikinabang po nito. Sapagkat kapag sila gumawa ng balita, kayo naman po ang nakakabasa. Kayo naman po ang mga beneficiary po nito. And so, we are here. Magandang araw po, Miss Mirriam.
At
Welcome back sa Marinduque.
magandang araw at isang kasiyahan sa akin ang makapiling kayong muli, lalo na ang Marinduque News at Kayo na, of course, may puwang sa aking puso. So, ngayon po ay nagpapasalamat ako na si ano po, yung aking adhikain na makatulong dito sa, lalong-lalo na po dito sa ano man ang aking, in my own little way, makatulong ako dito sa aking mga kababayan. Naalala ko no na si Myong ay <laughs> nag-ask ng, ano ba yun, mag-send ng stars para pambili ng laptop.
Stars.
Kaya sabi ko, mag-donate kaya ako <laughs> ng laptop. So, eto po, ang hiningi niya ay stars. So, ang ginawa ko po ay laptop na direktang kasagutan sa iyong kahilingan.
Stars, oo. Laptop na mismo, oo. Yes.
So, nagpapasalamat ako unang-una kay President Fred Walker ng Burwood, Sydney, na siya po ang tumulong sa akin at nag-donate ng laptop na ito. And then, eto na po, ito-turn over ko na po dito sa Marinduque News.
Marinduque. Yes. So, ang bilis ano, parang kailan lamang ho tayo
Yung laptop na lang, Joy. Actually, July yata yun.
kailan ba yung July, ano, July. Tapos parang wala sa, nung nagkita kita nung July, parang wala ito dun sa isa sa mga agenda, wala ito sa agenda natin ng meeting, ano.
Oo nga. Iba ang pinag-uusapan natin nung araw na yon.
Ibang pinag-uusapan natin. Oo.
<laughs>
Pero ang bilis lamang, ano ho, parang kailan lamang kita nanawagan, July, August, September, October, and then, aba, ang sabi nga, nakakatuwa po, ano, stars yung hiningi namin, pero ang dumating po, pero may mga nagbigay din po ng stars.
Eto na.
Ang dami pong nagbigay ng stars.
Oo nga.
So, yun pong mga nagbigay ng stars, eh, mukhang marami pa po tayong pwedeng paglagyan nun.
Oo. Paglagyan nun.
Pero, parang nautal ako dahil na-overwhelm po ako sa donation kasi isa lang naman talaga yung gusto sana namin. Isa lang yung request namin ho na laptop, pero ang dumating, dalawang laptop.
Naalala ko pa nga yung sabi mo, Miss Miriam, kahit hindi pa working, okay lang.
Oo, hindi ko, oo, kahit magpapaayos.
Kami na lang ang magpapagawa.
Oo.
Pero eto, professional po yung ating ibinibigay ng buong puso sa Marinduque News.
At working ho siya. Working na working.
Working! <laughs>
<laughs> So, hindi na kami nahihirapan na magpaayos kasi ang request ko lamang ho ay, sabi nga ni Miss Miriam, ang request ko lamang po ay laptop kahit hindi po Ayos, kahit sira po, kami nang bahala kasi yung isa naming kasama, yung technical namin, ang galing gumawa ng laptop. So kaya sabi ko, kahit hindi siya gumagana, okay lang. Importante, meron kaming laptop na pwede naming magamit.
Magamit.
Oo. Pero ito, dumating nga, galing pa ng Sydney, at tapos ay professional, tapos magagamit namin sa editing at functioning talaga siya. So kaya sobra-sobra ho ang aming pasasalamat at lalo-lalo na sa inyong pakipagtulungan din sa Rotary Club of Burwood.
Right.
So, and may mamaya, ikukwento rin natin kung paano ito nag-triple yung ating pag-uusap na ito.
Oo nga. May kasunod pa nga yan eh.
Mamaya may kasunod yan.
<laughs>
Pero ito na po yung donation and that official po itong tatanggapin o tinanggap na nga, naibigay na <laughs> ng head ng Operation and Administration ng Marinduque News Network na si Mr. Santino Latorena.
Siguro magkamayan kami.
Oh, ayan, yan, yan. Yan! So, official nang tinanggap. Eh, syempre ito, hindi, dapat ipakita.
Salamat po. Salamat po.
Ito, tanggap, bigay niyo po.
Ay, oo nga pala.
Yan. <laughs> Bigay muna.
Bakit tayo nagkakamayan?
Wag mo na kamay muna. Bigay niyo muna.
<laughs> Eto na pala, o, di ba?
Yan. Oh, di ba? Nakakatuwa, nakaka-inspire lalo yung mga bata. So, yan o, official nang tinurn over ni Miss Miriam kay Mr. Santino. Saka isa pa.
At saka, yeah, may isa pa po tayo.
Oo, isa pa. May isa pa. Yan, pwede ko magsalita kasi.
Yan. Eto.
Yan. Tingin tayo. Kita mo yan? Wow! Ang ganda!
Ganda, ganda ng laptop.
<laughs>
Ang ganda.
Ang laki ng screen.
Oh, ano sabi ng mga nanonood? Ang laki ng screen.
Ang laki ng screen.
Ako.
Pag malaki pong screen, mas maganda yung working experience mo.
Oo naman.
Yes. So, ito anong ano, yung acceptance message mo, Sir Santi? Dandahan.
Maraming salamat, Sir Romeo. Maraming salamat, Miss Miriam Scott. Tila ba, mga kababayan, napakapagpala ngayong araw dahil hindi lang isa yung inaasahan namin, kundi dalawa pa. At malalaki pa yung monitor or yung screen ng aming laptop na natanggap.
Bakit ba mahalaga na malaking screen?
Mas malaki yung screen, mas maganda yung pagtatrabaho, lalo na sa pag-editing ng mga photo and video. So talagang napakapagpala ngayong araw. Maraming salamat po ulit kay Miss Miriam Scott sa mga biyayang pinagkaloob ngayong araw po. Asahan niyo po, ito po yung mga gamit na aming mga kasama at magiging produktibo po kami lalo. Yun po.
Yes, totoo yan. So, Miss Miriam, salamat po ng marami sapagkat hindi nyo kami pinapabayaan at yung suporta niyo po talaga sa amin ay talagang buong-buo, lagpas-lagpas pa.
There you go.
Sabi nga ay stars ang hiningi pero parang ang dumating sa amin ay yung purpose ng stars at para pati ang dumating sa buwan at saka araw.
Yung purpose ng stars. <laughs>
<laughs> Oo, mas malaki sa stars.
Oh yeah. Alam mo naman ako, yung laging ang aking adhikain ay kung ano yung aking magagawa at maitutulong ay hindi ko ipagkakait. Lalong-lalo na sa kababayan nating Marinduqueño.
So, bigyan niyo naman po ng tawag din yung ano eh, yung gusto ko yung heart reaction. Yan, si Miss Miriam, yung bigyan niyo ng virtual heart reaction si Miss Miriam at ang Rotary Club of Burwood sa napakagandang biyayang ito para sa kasi ang tinulungan niyo po hindi lang Marinduque News Network, buong community ng Marinduque, sapagkat sila po ay nakatutok at umaasa sa mga balitang pinapadala namin.
Yan. Exactly. Oo naman.
So, yan.
Mm.
So, alam niyo po ito, marami po kasi sa amin ang pinapadala para nag-OJT. So, yung mga bata na yon, ito pretty sure yung magagamit nila pag sila nag-OJT.
Mm.
Kasi ang hirap po eh, alam mo po, para sa iyong kabatiran, pupunta sa amin mag-OJT, wala silang laptop na personal.
Mm, mm, mm.
Wala silang laptop na personal. Could you imagine graduating student o college student, pero wala silang personal na laptop, di ba?
Oo nga eh.
So, pag sabi ko, may laptop baga kayo? Sabi, wala nga ni po, nahirapan po kami. And true enough, eto, pag nag-OJT sila sa amin, may gagamitin na sila ng personal.
Mm.
Pero, apart from that, yung sabi ko nga po kanina, could you imagine yung isang graduating student, walang laptop?
Yeah.
And true enough, sa kabutihan din po ninyo, hindi lamang graduating student na makikinabang. Ito po yung ikalawang segwada nitong ating biyaya na matatanggap sa pamamagitan ni Miss Miriam Scott. Pasadahan na rin po natin. Ikwento na rin natin. Sapagkat maraming mga bata ang makikinabang. Ikaw na po ang magkwento.
Ayun po, ang ating pong tinutukoy na makikinabang dito sa aking adhikain na makatulong dito sa mga less fortunate nating mga kababayan ay ang Bakong-Bakong Elementary School. Through Burwood Rotary Club Sydney, magdo-donate po kami ng 300 laptops sa Bakong-Bakong Elementary School.
300 laptop.
So ito po hindi graduate, ay hindi high school, hindi college, elementary pa lang ay magkakaroon na sila ng opportunity na magkaroon ng knowledge.
Hindi high school, hindi rin college.
Paano man lang sila alam mo yon, mag-operate ng computer. So, yon.
So 300, could you imagine that? 300 laptops so ang nakatakdang ibahagi at ipamigay Sa pamamagitan ni Miss Mirriam Scott ng Rotary Club of Burwood sa mga mag-aaral ng Bakong-Bakong Elementary School. That's 300. Napakahirap po nung hanapin. <laughs> Pero ito, 300 laptops. At natutuwa po tayo sapagkat sa pamamagitan ni Miss Mirriam ay sabi nga niya, yung mga bata as early as that age or yung level nila sa school, makakagamit na sila ng sariling laptop.
That's right.
Paano po ito nangyari?
Ay, yun nga po, nag-umpisa ako sa Burwood na, yun nga, banggitin na may mga nangangailangan ng laptop kasi nga, na ano ko, napag-isipan ko lang, nasabi ko, sana instead na stars ang ipadala namin, laptop na lang. Ayun, may nag-respond. And then sabi ko nga, ang gusto ko din na mabigyan ng laptop yung school sa Bakong-Bakong na kahit na siguro mga 10 lang o 5, para lang yung mga bata ay magkaroon ng ano ba, ng knowledge kung papaano yung kasi alam mo naman tayo ngayon, Digital world na tayo.
Digital world.
So, na ano naman sila, behind na behind sa knowledge dito sa ating computer and yun nga, paano sila, yeah, technology. So, eto, nag-respond po yung ating president ng Rotary Club Burwood at nakapag-request ng donation sa isang school sa Australia. Kasi sa Australia, ang ginagawa nila, ina-upgrade yearly yung kanilang laptop. Ayun ay funded ng government. So, pinapalitan siya every year. So, yung pinalitan na yon, binibid nila sometimes. Pero, because pag Rotary ang nag-request, donated siya for free. So, ayun. Kaya, tingnan mo, yung idodonate nating laptop dito sa Bakong-Bakong Elementary School is international standard laptop para sa mga bata talaga. 15 inches ang screen niya. Mas malalaki.
Mas malalaki. Wow, excited.
Alright.
Ang swerte naman ng mga bata na yon.
<laughs>
Pero mas swerte tayo sa pagkakaroon ng isang Miss Mirriam Scott.
It's my pleasure.
So, kailan po nakatakda yung ipamigay?
<laughs> Hindi ko alam kung matatapos kami next year kasi hindi lang yung 300 laptops. Meron pa akong mga donations para sa mga families as well na pagsasama-samahin.
Pagsasama-samahin.
Ang ano po namin, ang target ay magpadala ng isang container na like 40-footer container na pupunuin namin ng whatever ano we can put doon sa container. So meron po actually nagdo-donate din ng mga school chairs. Yon, at saka mga groceries, mga damit. Merong clothesline company na magdo-donate, magi-sponsor ng project ko dito sa Pilipinas.
Okay.
Yun.
So si Miss Miriam po kasi ang project manager ng Rotary Club of Bearwood para sa mga activities nila dito sa Pilipinas.
Bearwood. Ayun. So,
Para sa mga project nila dito sa Pilipinas. And true enough, Marinduque News is one of the beneficiaries nung kanila pong organisasyon and Miss Miriam in particular. So, ano nga pong pangalan ng presidente nyo?
Si Fred Walker.
Fred Walker. Hindi naman si Freddie Roach.
<laughs> Fred Roach.
Fred, just kidding. So, on behalf po ng Marinduque News Network, Mr. Fred Walker, yeah, we would like to say thank you so very much for this wonderful, wonderful blessing that we've received from Rotary Club of Bearwood through the generosity of Miss Miriam Scott. So, pretty sure these blessings, this must be a very big help to the organization, to us. So thank you so very much. And we're looking forward for more collaboration and project with the Rotary Club of Bearwood. And we're looking forward to
Alright. Maraming salamat din and sa ating mga kababayan, maraming salamat sa inyong lahat.
And also,
Mabuhay po tayong lahat.
And also, we would like to say thank you to Miss Joyce for the assistance. Taga rito po ba si Miss Joyce? Parang hindi. Ano?
Manila, from Manila. <laughs>
Sa Marinduque. We are so happy. At least nakabisita po kayo dito sa Marinduque. And sa Rotary Club of Marinduque North, nakikita natin yung presidente, si Engineer John Pelaez, na nandito at pretty sure meron silang another agenda meeting. Pero ang Rotary Club of Marinduque North is one of the beneficiaries as well and ng mga initiative na ginagawa ni Miss Miriam as project manager ng Rotary Club of Bearwood. So muli po sa buong puwersa ng Marinduque News at sa ating pong Lucky 7 Channel 3, thank you so much. At sa mga bata na bukas makalaway magkakaroon ng laptop na kaparehas ng dito. Eh, hindi pala, mas maganda daw dito, mas malaki, 15 inches daw yun eh. So, pretty sure, sabi nga po ay huwag, sabi nga ay ano eh, sabi ay huwag mahihiyang magsabi. Basta totoo, tama yung paggagamitan, pretty sure meron pong magre-respond.